Si Joy, ba't kayo sumali dito sa Wowowin? Ba't kayo sumali?
Sa totoo lang, Kuya Will, sumali kami dito sa Wowowin. Bali, ako talaga yung talagang nagyaya sa ate ko na sumali dito dahil hindi po talaga para sa akin, hindi po para sa kanya dahil meron po siyang sakit na breast cancer.
Ha?
May breast cancer po si ate.
Oh. Ah, talaga, Joy? Nagpagamot ka na ba?
2013 po natanggal na po yung left. Then, after po nun, sinabi po ng doktor na okay naman na daw po. Then, bumabalik po siya. Meron naman pong tumutubong panibagong bukol, Sir Will.
We're talking about they joined here because Ison told us because of his sister. Because she's suffering from a breast cancer right now. That's why they joined here. They need the money.
Yes. Pero Will, tuloy pa rin po ang buhay.
That's right. Hindi, nakakwento ko para maintindihan nila na para alam nila ano yung show na to.
Yeah. Yes, opo.
So, are you okay? Okay ka ba?
Okay naman po ako.
Nagpapagamot ka ba?
Hindi po. Gawa po kasi ng marami pong gigs. Minsan na
So, talagang kailangan ng pera.
kinakailangan po talaga. Kailangan po talaga.
Pampagamot.
Pero alam mo, Ate Joy, ano lang yan? Cancer lang yan, tao tayo. Binigyan tayo ni God ng will para lumaban. Di ba? Kaya natin yan. Kaya natin overcome yan. Di ba?
Tulad po ng sabi ko, tuloy pa rin po ang buhay. Gumawa lang po tayo ng mabuti sa ating kapwa.
Move on with life.
Totoo, totoo. Gusto ko yung ganito yung sobrang positive na despite ano, na may karamdaman ka nga.
She's suffering.
Yeah, oo. So positive ka pa din.
Okay lang, tama yun.
Nakakatuwa yan. Inspirasyon ka, ate.
Joy, ano message mo sa mga, well, yung ganyan, may karamdaman na ganyan, di ba? Ano? Kasi para you can be a good example to everyone, especially yung merong ganyan, breast cancer.
Okay, ang maisishare ko lang po, hindi po hadlang ang sakit kung meron po tayong pangarap sa buhay. Ituloy lang po natin at yun lang po. Maraming salamat.
Okay, she's a fighter.
Tama. Totoo yan.
Go, go, go with the life, ah? And good luck and God bless, all right? Thank you very much.
Thank you, Will.
Thank you, Will.
Palakpakan niyo po si Joy at si Ison. Ito na, pakilala.